Hello guys! For today's video, samahan niyo na naman po ako sa maghahatid ako ngayon kay Ate Alea sa school. So wala po kaming kasama dito sa bahay. So dala ko po yung dalawa pag naghahatid ako sa kanya araw-araw. Ayan guys, maglalakad na po kami niyan papuntang school. At dyan na nga po ay nagulat po ako sa aking nakikita dahil napakaraming tao, guys. Hala, kaya pala guys, napakarami nila guys kasi yung nakikita nyo nga po ay dyan po ang labasan ng pang-umaga na pasok hanggang alas 12, dyan po ang labasan nila. So yung panghapon naman po na pasok ay doon po sa kabila, guys. So kaya maraming tao. Akala ko po kasi nilipat dyan yung entrance. So dyan na pala yung exit ngayon lahat, guys. Ayan. At nakikita nyo, sobrang init, guys. Naghatid ako sa dalawa. Eh wala naman kasi ako maiwanan dahil kami lang dito ng papa niya at silang tatlo. Kami lang dito sa bahay at wala naman kami malapitan dito para maiwanan sa mga bata pag naghatid ako kay Aliyah. Kaya mga mami, tiis-tiis lang. Sinong nakaka-relate dyan sa akin na habang naghahatid ng anak sa school ay meron ding dala-dala. So ayan guys, nahatid ko na si Alea dyan sa entrance. Papasok na po yan siya, guys. So pinatay ko na kasi nahihirapan na ako kay Alea. Diyan na yan. Sabi ko pumasok na. Sabi niya, ikaw na mauna, ano, ako papasok. O, diba? Tapos na, hinatid na namin. Tsaka, yan si Ali, naglambing, naghingi ng ice scramble. At bumili din ako sa akin guys ng gulaman. So ayan, maglalakad na kami dyan maya-maya. Yan sa may mga motor guys, magpapalamig muna kami dyan ni Alin at Ali kasi nga sobrang init talaga. Kaya guys, pag lumabas tayo ng bahay, huwag natin kalimutan na magdala tayo ng payong pag tag-init. So ayun lang guys, thank you for watching my video.